Let's go! Let's go, Raptor! Ford Ranger Raptor. Ah, magbabaking lang siguro to. Let's go, Ford Ranger Raptor. Hindi na makaahon.
Dito pala sila tayo mag-aano.
Ha?
Dito pala sila tayo mag-aano.
Ah, hindi doon sa kabila, no? Paradise 2. Kay Banban. Pati si ano, si Inmar, si Imran. Si Imran dyan din. Diyan tayo bibiling gulay. Parang uulan pa yata. Diyan tayo bibiling gulay, eh, ano? Mura dyan eh.
Papaya, oh.
Hindi yan ano, nito. Ang laki naman yan. Kay Mito, 50 na lang ang kilo.
Bili tayo ng kamatis. Bili tayo ng isang kilo, marami.
Yun na lang bilhin mo yung bago nilang ahon. Kaso, ito yung una nila.
Mas mahal yun. Pwede ba doon ka mo nga?
Eh, ito pala.
Kasi mas malaki yun eh.
Ay, baka ano na yun. Tinitimbang na nila yun.
Sabi na, pwede ba yun? Eh, ito, malalaki din to. Pwede ba yun, oh, medyo hilaw?
Ate, pwede doon?
Yan, te, medyo hilaw, maganda. Ayan, oh. Hinog na masyado to eh.
Pwede dyan?
Pwede yan, pwede yan. Ano yan? Hindi naman yan.
Maraming kama.
Kamatis for sale. May kalabasa dito, labo.
25 po dito, kuya eh. Magkano po?
Ah, ito. Ito, may mga hilaw pa rito.
25. Ah, 25.
Doon, 20 lang yun nandun, oh.
Opo. Sige, dito na lang.
Ayan, oh, ayan, oh, mga hilaw.
Eh, yung mga hinog na hinog doon na malalaki, magkano?
Kano dyan?
25 po. Asan po?
Ha?
Bundle? Ano ba?
Ito lang kilo lang paninda, 25.
Kilo.
Kilo ito.
Lab, isang bundle na bilhin mo, ayun, oh. <laughs> Isang bundle bilhin mo.
Paninda, oo.
Maipit yung ano, oh. Madurog.
Eh, naano ko.
Umusog ka rito, madudurog yun eh.
Nahirap kasi, nakaano ako.
Eh,
Umusog ka rito. Naipit na eh, dinupuan mo naman yung kamatis dyan.
ay, ang plastic.
Kuha tayo mangga. Pili tayo mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga, mangga. Yes, mangga tayo guys. Manggang, magkano ba kilo to? 30 ang kilo mangga. Indian mango. Indian mango.
Kapon pa yan, sir? May meat. Kapon. Nakuha na kasi yung bago.
Teo, 1 kilo na siguro to.
29.
Hindi umabot 1 kilo ah. <laughs>
Ito po, magkano? Kuha ka na lang isa, sir.
Ayan, 30 na lang ito.
23. 23.
23 plus 30 mangga. Ito lang, ito, bili tayo nito. Pitsay. Ito, lagi.
Magkano dyan?
Lagi din ng sardinas.
Magkano mo dyan? 30 po ang ano nito, madam.
Isang tali.
Alex. Isa.
Ito, ito. Lagyan din ng ano. Ito, isa lang, marami na yan.
50, Tapos 20, 70.
Ito, bili tayo dito.
Magkano po yung money nyo, te? Ano?
90 po ang kilo.
90?
Opo. Pula po ang ano niyan, laman.
Magkano na
Andun po sa kabila po, ma'am, yung ano eh, yung bago na ano.
Ganun pa rin ba presyo doon? Parang mahal na doon eh. May tubo na ata.
Parehas lang po.
Pares lang.
Doon?
Malayo yung lab doon, no? Sa may, alam mo yung ano dyan? Parang may hardware ba yun?
Ah, meron kayong ibang ano, pwesto.
Lagpas ng hardware.
Opo, ma'am.
Ano yung nandoon? Tingnan nga natin yung nandoon.
Kamote yun?
Kamuting bagay.
Ay, oo, okay. Bili tayo.
Ah, kamuting kahoy pala.
Magkano sa patola?
70 ang kilo.
Kung isa lang.
Saan patola? Ah, ito.
Ayun na.
Patola? Anong gagawin mo dyan sa patola?
Masarap yun yung lalagay na, yung parang niluto ko ng dinengdeng.
Dinengdeng. May tanglad po kayo rito, te. Ay, may tanglad pa pala tayo sa bahay. Binili ko dun sa pwesto niyo sa kabila.
Pwede ko isa lang. Opo. Ulitin nga
Hawakan mo.
Akin na.
Hawakan mo nga.
Nubista na po ba yan, te?
Apo.
Ah, nubista na, no? Ang lapit lang pala dito. Guys, meron ditong swimming pool, guys, oh. Ayun na swimming pool. Sakto yan sa summer. Lalagyan mo lang ng tubig.
Di ba man nyo? Hindi ako pumasok.
Ba ngayon, di ba? Doon ako pumasok.
Ano, may napili ka?
Wag mo ba ito sigarilyas?
Anong luto gagawin mo dyan?
Libre na yan.
Libre.
Ay, libre na to.
Eh, kunin mo na lahat. Charot.
Ay, sige po.
<laughs> Hindi, joke lang, te.
Joke lang po.
<laughs> Kuha ka na lang ng sakto ulamin natin.
Oo nga kasi hindi na masyadong ano eh.
Opo. Parang sira na sabi ko, pero gusto ko kasi.
Tama na yan. Kasya na sa atin yan.
Ate, ang napaloko lang
Kalabasa. Kalabasa, love. Maliit lang. Pampakbit. Namura ng mga gulay dito, guys. Ha?
Wala namang ano si ate.
Nang?
Wala siyang ampalaya. Ate, wala kang ampalaya, ano?
Meron yan?
Wala po.
Oh, wala.
Sa pwesto.
Nasa pwesto na yan.
Sideline lang to.
Sideline to. <laughs> Mga ano lang to. Mga wala lang. Ano mas maganda lang?
Ayan lang, ayan lang. Maliit lang.
Sira, oh.
Tawag yan. Ayan oh.
Kamatis yung mura.
Ano ang talagyan?
12 busing. Yung nasa bahay, kunin ko. Ay.
Magkano yung kangkong muli?
Pwede ba ito kainin ng hilaw, te? Ito?
Tikim.
Ilalaga pa to, no?
Wala ba, oh.
Pabili ako nito kalahati, te. Kalahating kilo lang.
Ba, marami naman din pala.
Ah. Saan ba galing tong binibenta nyo? Manila pa?
Hindi ko nga alam, sir, eh. Bantay lang ako.
Ah.
Yung lalaki ang namali pag ano, madaling araw. Naman na magtanong.
Baka sa Divisoria, no? Mura doon eh.
Oo. Ay, sa akin naman kanina prito. Oo, ayun po. Gusto ko. Ano lang.
Kalahati lang, te. Ang dami.
29. Magkano ba? 20. Ano ba yung 69, sir.
Asan na yung sa akin, te?
Pwede na yan.
Nasaan yung kamatis ko na yan?
Ito? Ito po.
Ate, oh, dagdag. Dublihin mo plastic na kung Saan ba yung sa akin, sa atin?
Dun sa 49. Di magkano?
Yan na ta.
Magkano yung
Magkano na yan kanina? Di ba?
49. Ay, okay na yung mangga.
Magkano yon?
Oo, tapos na yan.
Oo nga, nabayaran na ako.
Ito na lang.
30 plus...
30 plus 23, 50, 53.
Bayaran na lang.
Basta 70 ata yun, ano?
103 po yung ano, sa inyo, madam. Ito ko,
Ah, kasama yan.
103 plus 9.
103 plus 69. 172. Ayun, may patula po.
Oo, sandali lang.
103. I-ano natin, sandali, i-calculator natin para mabilis. 103 plus ano? 79?
69.
Ah, 69?
Akin na nga itong libre.
Plus 22 po. Plus 22.
Te, libre lang daw to, te.
Plus
Te, ito libre lang to, sabi ni ate. Kala ko na lang dito para ano.
Bibili tayo ng kangkong.
Wala naman tayo isda.
20? 23. 3. 200, 232. 230 na lang, te.
Ano to? 70? 70 na ba? 60 po naman. 27.
Magkano yung kanina? 23.
Plus 4.
Plus 5.
Computein nyo ulit to eh.
237.
237. Sa kanila din to? Hindi, kay nanay. Ayan lang. Ito. Sa kanila. Mangga sa kaya isa.
235 na lang? O 230?
<laughs> Salamat.
Bayad ko naman.
Ano to? So ito guys, yung pinamili namin, ang mura lang. Talagang 200 plus lang, no? Ang dami. Tapos yung sigarilyas, libre lang. <laughs> Mura talaga yan si ate magtinda dyan kasi parang dyan binabagsak yung galing sa pinapalengke nila eh. Kaya mura ang tinda nila dyan. Lagi akong bumibili dyan. Minsan kasi nagsasarado yun sila eh. May pwesto yan sila dun sa ano. May pwesto yan sila dun sa may unahan lang. 1 minute lang. Binayaran mo na. Pera na. Tara guys, uwi tayo.